Ay.
Rulwa.
Ay. Uy, dalawang piraso. Ayan o. Tiger no. Sabi ko sa imo, damo didi. Katuhom sa ni par. Kaya bakit ito, tiger. Tapos ito pa isa. Another tiger. Ba? Ayan na. Ano lang? Ayan mga tiger. Hindi masyado mas. Ito naman mga kahit meron na namang isa. Gumagawa pa lang siya ng bahay. Oh. Burok na pwede na boy. Ayun. Ito. Ah! Ay, pagla.
Adi oh, adi oh, adi pa, adi pa.
Adi. Ano na?
Ito.
Ano yung sinasabi na dama? Ah, burok boy.
Ito.
Kadako. Pwede ni panlaban boy oh. Ilaw, ay, pag-ilaw eh. Ay, pag-ilaw eh. Ito na.
Sige, sige lang.
Adi pa oh. Ito na. Di mas nahiwag. Ayun oh. Ay, pag-ilaw eh. Grabe, good size to. Ayun oh. Ano ko na? Pwede ni boy ah, panlaban to ah. Ay, pag-ilaw ilaw. Ayun oh.
Ito pa kadako.
Kakakuha niyo oh. Pag wala siyang balay. Panis
Bitay lang ina naghihimo niya.
Ah. Kagawa pa lang ng bahay, oh. Wala pang bahay oh. Tama na ini boy sa usad. Sadto na ano. So yun na nga mga kiyot. For today's video, andito na naman kami at maghahanap kami ng gagamba. Ano boy? So yung ito. Ah! Ay pagla.
Adi oh, adi oh, adi pa, adi pa.
Adi. Ano na?
Ito.
Ano yung sinasabi na dama? Ah, burok boy.
Ito.
Kadako. Pwede ni panlaban boy oh. Ilaw, ay pag-ilaw eh. Ay pag-ilaw eh. Ito na.
Sige, sige lang.
Adi pa oh. Ito na. Di mas nahiwag. Ayun oh. Ay pag-ilaw eh. Grabe, good size to. Ayun oh. Ano ko na? Pwede ni boy ah, panlaban to ah. Ay pag-ilaw ilaw. Ayun oh.
Ito pa kadako.
Kakakuha niyo oh.
Ay na.
Ayun oh. Ayun kasi bakit nilalagyan namin. Kasi kahapon wala kami lalagyan. Ay pa. Ay man. Dahon mo naman. <laughs>
Oo.
Uy, ayun.
Naman.
Camel.
Ay.
Camel.
So yung dami sana dito. Ano, camel na naman. Gumagawa na naman siya ng bahay. <laughs> Gawa na naman ng bahay na. Ano makita, meron na naman ah. Eh, apakaangas. Ito naman mga kahit meron na naman isa. Gumagawa pala siya ng bahay oh. Burok na pwede na boy.
Aray. Ano?
Di mo na maraw na daw daw.
Malaadong.
So andito na kayo makita sa mga kamuting kahoy. Tayo yun eh. So wala, maliliit yung kamuting kahoy dito. Adiyo. Ara, ulit tayo. Ito isa. Kamuting kahoy. Par. Eh, adyo tayo na camel. Ano? Camel. Adi may sapot ito. Ito, ay ito. Ah. Sayang. Laki sana, akala ko gagamba na. Oh. Camel pala. Mabalik kita dito. Maganda kasi kayo mga kayot pag ganito maghanap pag gabi. Gawa ng di mainit. Tapos yung mga gagamba kasi mga kayot, gumagawa sila ng bahay, mabilis mo siya makuha. Hindi tulad kapag umaga ka na kumuha or nang huli kayo, naghanap kayo ng gagamba sa umaga, sobrang init. Tapos yung parang sapot lang siya, tapos hahanapin mo pa. Hindi tulad sa gabi na gaganyan ka lang kami. Ganun. So, mahirap lang dito sa gabi gawa ng yung ahas naman. Yung ahas lang talaga dito yung kalaban namin kapag naapakan namin. Yun, kaya kailangan naka safety first parati. Ano yan? So ito meron na naman. Camel man man. Camel. Yun lang, kailangan naka safety first. Yun, ingat parati sa mga naghahanap ng mga ganito. Dito kasi sa barangay namin ngayon mga kahit usong-uso to dito sa mga kabataan, yung mga bata talaga kung saan saan nakakarating maghanap lang magagamba, tapos papaglalaban lang nila yung enjoyment. Siyempre batang 90s, ganun talaga kami. Ganun din kami ng mga kasagsagan ng mga bata pa namin, talagang almusal namin dito sa hanapan. Mga ito mga kahit pag maghanap ka kapag may mga adto, pilit. <laughs> Kapag ano, <laughs> yung mga mais. Tama ko ng ano eh.
Hindi mo kayo lumingi ka sa ako na. Kapag may mga mais, ano kapag yun, may mga ano mais, yung kapag tag-anihan ng mga mais yun, maganda dun maghanap. Kasi marami talaga ng mga tigron, mga basta maganda sa mais maghanap yun lang. Dito kami ngayon sa Hagunoy na tinatawag dito sa mga ayun, Hagunoy tawag yun. Ha?
Balik.
Hindi pa yun.
Yo dito.
So babalik kami dun mga kaitis kasi wala kami hanap. Meron na kami nahanap, dalawa pa lang. Pero malaki naman yun. Di tulad ng kahapon na paghanap namin kagabi. Kagabi pala.
Puro
Is maliliit pero marami kahapon. Ngayon naman malaki kaya ng dalawang piraso pa lang. Abo siguro mag ano? Eh. Eh. Pag wala siyang balay. Panis ba ito?
Bitay lang ina naghihimo na.
Ah. Kagawa pa lang ng bahay, wala pang bahay oh. Tama na ini boys usad. Sadto na ano. Ito mo ito. Ito na. Par, pa. Ano lang i-picture ta. Na distraction na sa ano. Ito mga ito. Sa ilaw eh. Yan oh. Gabi na kasi. Ito na. Ito. Eh, buntulong ka malaki. Ano na may spot ka na. Eh, mga itiman ngayon ah. Mga itim, mga burok. Mga itim yung nahuhuli namin. Ay, sapot na yan eh.
Ano ng balay?
Ano ng balay na?
Ito.
Ng balay niya. Ito yung bahay niya sa umaga. Yan. Yung mga damang mga nocturnal. Ay, nocturnal ba tawag? Basta yung sa gabi sila na kain, tapos sa umaga tulog, sa gabi kain. Hindi ko alam kung anong tawag doon. May tawag doon eh, yung sa gabi kumakain, tapos sa umaga tutulog. Nocturnal. Ay, nocturnal. Nocturnal. Basta yun. Ganun na yun. Malalaki yung huli namin yun. Mga itim-itim ah. Mga black. Mga black spider. Eh, mga tawag sa amin ng burok. So, andito na naman kami sa may palayan mga kahit. Nakikita siyang ay, ay, uy, dalawang piraso.
Rulwa.
Ayan o. Tiger no. Sabi ko sa imo, damo didi. Katuham to ni par. Sabi ko ito, tiger. Tapos ito pa isa. Another tiger. Pa. Ayan na. Ano lang. Ayan mga tiger. Hindi masyado ma-zoom. Hindi masyado nagpo-focus. Ano tiger oh. Thompson ni panlaban.
Tiger, tiger. Ah, hindi. Nagtutunog. Tiger on. Dito lang siya sa may daan. Sa may daan. Ano, lusong mo na da? Di lang ka nakita ng dano. Again lang oh. Dito kasi malapit yung balon dito eh. May tiger, tiger. Oh, boy. Be. Ay. Tiw, kamil. Pipungal ka man. Oh, nako. Dako na. Kamil na naman. Kita ko pa lang sa ano eh. Sa Guramoy.
Demonyo man ini ma. Kaso na.
<laughs> So, nagmumura na yung kasama ko mga kayot gawa ng may kikik na naman sila.
Paaga mo pa.
<laughs> Gusto lang naman namin mag-ilaw ng gagamba eh. Nagko-content kami ng mangilaw eh. Tapos may kikik na naman. <laughs>
Ba? Nagtatawa.
Apiki, apiki, kikik. Di mauli na kita boy, nagsumay-sumay ano. Uy. Mauli na kita.
Hindi ka makadukan mo.
<laughs> Wala kita na sundang boy.
Oo nga na sabi.
Ha? <laughs> So yun mga kayot. Gusto pa sana namin manguha ng <laughs> Gusto pa sana namin manguha ng ano. Babalikan namin itong area na to kasi kahapon kasi umulan. So mas umulan kasi yun, kunti talaga yung umano kasi pag umuulan. Aray. Wala masyado silang hindi muna na mamahay. So gusto pa sana namin kumuha, kumanghuli. Kaya lang mga kayot is <laughs> may nagkikikik. <laughs> So alam nyo na pag may nagkikikik, aswang! Pero ano daw yan, ibon daw yan eh. Hindi ko alam. So for safety na rin siguro namin, kailangan namin bumalik at umuwi. Kasi ayoko na may mangyari dito sa atin masama. Wala kaming dalang ano, wala kaming dalang armas na kahit ano for self defense. Self defense. So yun mga kaya dito ko tatapusin tong vlog ko for today's video. And maraming maraming salamat pa rin sa suporta na binibigay niyo sa akin. Peace yo!